Sumakay na nga tayo ng Roro Vessel mga kalakbay dito sa Balatero Port of Puerto Galera. Tayo tatawid ngayon ng Batangas City. Ang panahon ngayon dito mga kalakbay, medyo makulimlim at lumalakas yung hangin at alon. Mapapansin nyo sa buhok ko kung gaano kalakas yung hangin. Ayan o, makikita nyo. Pero hindi kayang patumbahin ng hangin yan mga kalakbay. Ang pangalan pala ng Roro na ito mga kalakbay ay Maria Winona. Dito na nga tayo puwesto mga kalakbay. In case of emergency, marami tayong masasakyan dito. Maganda yung barko na ito mga kalakbay dahil meron siyang double deck na pwedeng paghigaan. Yan o. Bali, dalawa sa baba, dalawa sa taas. Kung pagod ka sa biyahe, pwede ka matulog rito. Pero limited lang yung bed nila dito mga kalakbay. Kung maubusan ka naman ng bed, dito ka na lang sa upuan. Dito, paunahan lang to mga kalakbay para makahiga ka. So marami naman din silang mga bakanting upuan. Pero hindi naman ganun kadami yung pasahero dito sa Puerto Galera to Batangas. Lalo pang sumama yung panahon mga kalakbay, oh. Umaambon na tapos padilim na padilim yung kalangitan. Sana maging safe yung pagtawid natin ngayon papuntang Batangas. So ayan, inaangat na yung rampahan ng barko mga kalakbay. So paalis na tayo. Ayan na, umatras na tayo. Naikot na tayo mga kalakbay. Doon kasi tayo nang galing kanina. Oh. So ito. Napansin niyo yung ulap sa bundok mga kalakbay, oh. Sobrang dilim na. Tapos yung alon, yan. Pansin yung alon, palakas ng palakas. So ayan na, umalis na tayo ng Puerto Galera mga kalakbay. So ayan, paulan na. Sobrang dilim ng kalangitan mga kalakbay. Sana humupa to para maging smooth naman yung biyahe natin patawid ng Batangas. Sa ating paglalakbay, may nakasalubong tayong isang maliit na bangka dito sa laot. Yan, lumalaban siya. Ang galing ng bangkero kasi malaki yung alon pero pumalaot pa rin. Tapos pagpalabas ka na ng Balatero Port of Puerto Galera, makikita mo yung mga tumpok-tumpok na bato rito. Parang island din siya na malaki pero sa pagitan ng mga malalaking bato, mga white sand. Ayan o. Maliliit lang na tumpok na buhangin pero tingin ko parang mga resort na rin to dito kasi mapuputi yung buhangin. Tapos habang naglalayag tayo, lumalayo na tayo sa pier mga kalakbay. Lumalaki na rin yung alon. Patuloy pa rin yung pag-uulan. Yan, mapapansin nyo yung alon mga kalakbay. Ito yung binabasag ng barko. Medyo malalaki talaga siya.
Pero sa tingin ko naman, kayang-kaya naman ng Roro vessel na sinakyan natin. Hindi naman papatinag to. Yan. May nakasalubong pa tayo isang fast craft. Diyan, mapapansin natin mga kalakbay, oh, sa unahan, pumuputi na yung alon. So, ibig sabihin malalaki na yan. At saka malalakas na kasi pag ganyang maputi na yung ibabaw ng alon, medyo malakas na po yan. Yung pag-uulan mga kalakbay, continue pa rin siya. Hindi pa rin tumitigil. Sana humupa na to pag nasa gitna tayo ng laot dahil napakadelikado nga. At makatawid tayo ng Batangas City ng ligtas. Yan. Kasama naman natin yung pagdadasal mga kalakbay para makarating tayo ng ligtas. Eto na nga, papalapit na tayo sa Batangas City. So, thanks God at safe kami nakarating ng Batangas. Na-stranded lang kami ng ilang minuto dito sa laot dahil wala daw mapagparadahan yung barko mga kalakbay.